Hello guys, good morning, good day. Medyo wala tayong rides ngayon. At ito yung gagawin natin ngayon, ano. Magpapalit tayo ng transmission bearing tsaka transmission gear. At ito yung nabili na natin mga pyesa, no. Puro Yamaha yan. Yamaha na bearing. Yang isang set na yan. Tsaka yung ano, transmission gear. Ito yung primary. Yan. Tapos ito yung axle. At ito yung secondary gear. At matanda na tong Aerox natin kaya kailangan na natin magpalit. Yan na yung odo niya. Kung makikita ninyo sa screen. Ayan yung odo niya. 88,055 km na natatakbo. At ngayon, bago natin palitan, tatanggalin natin tong gulong, tsaka tong tambucho, pati yung panggilid. Ito yung CVT. Tatanggalin natin yung CVT. At pasensya na kayo, medyo marumi pa yung motor. Bago natin palitan, i-drain na natin yung gear oil niya. Tapos tatanggalin natin to. Disclaimer lang, no? Hindi tayo professional na mekaniko. Magdi-DIY lang tayo. <laughs> Para lalo nating ma-memorize yung motor natin pagka may problema. At yan guys, tatanggal natin tong CVT, no? At makikita ninyo, may gumagalaw na dito yung pinaka-primary gear. Diba? Gumagalaw na siya, oh. Malakas na. Kaya pagka merong rides at nalulubak, tumutunog yan eh, lumalagotok. Tsaka ang laki na ng ano niya, oh. Ang laki na ng allowance. Kasi masyado ng pudpud yung mga ngipin ng gear. At yan, na-drain na rin natin yung transmission gear natin. Medyo napabayaan natin sa pagpapalit. <laughs> Kulay caramel na. At yan guys, natanggal na natin yung gulong. Natanggal na rin natin yung tambucho, tsaka itong shock. Ayan, nakalaylay na lang yung shock. Tapos tinanggal din natin dito yung ano, sa preno. Kasi nakasama yan dito eh. Ngayon, kaya natin tinanggal yung panggilid kasi meron ditong tornilyo na nasa loob ng transmission. Ayan. Meron dalawa dyan na tornilyo. Kaya kailangan natin tanggalin itong panggilid. Ngayon, tatanggalin na natin to. Okay na siya. Bibiyakin na natin to ngayon para makuha na natin yung ano, Yung bearing tsaka yung transmission gear na papalitan. Yan, gagamitin natin ng G's na socket para matanggal. Medyo mahigpit to kasi matagal natin itong di na kukunan eh. Ayan. Ayan. Medyo mahigpit tong isa. Tanggal na. At yan, makikita nyo rito, oh. Ayan, oh. Ayan, kung nakikita ninyo, oh, napakalaki na ng alog. Kaya kailangan na natin palitan yung bearing natin. Ayan. Ayan, oh. Ayan na guys, itsura. At talagang medyo manipis na yung ngipin dito. Ayun.
Ayan. Ganyan, no? Diba? Para safe na safe yung gilid pag hinila ng bearing. Ayun. Tanggal na natin, guys. Ayan. Ayun. Tanggal na natin. At ayan na nga mga idol. Tanggal na natin yung mga bearing at nalinis na rin natin. At ganito rin dito, oh. Ayan, natanggal na rin natin yung bearing. Ayan, ito na yung mga bearing na napaglumaan. At lahat sila umaalog na. Yan ang umaalog na sila. 88K Odo ang natakbo nila. Ayan. Lahat umaalog. Kaya maingay na yung takbo ng ating Aerox. At ngayon, ikakabit na natin ano, yung mga bearing. At papaalala ko sa inyo, yung merong magkasukat na bearing dito para sa mga magdi-DIY. Yan, merong magkasukat. Pero magkaiba ang butas niyan. Hindi magkasing laki ang butas niyan. Kaya Ipapakita ko sa inyo kasi baka magkamali kayo ng pagkakabit. Yung malaking butas, dito yan. Yung malaking butas, dyan yan, yung sa may primary gear. Para sigurado kayo, i-double check nyo bago nyo ikabit doon sa primary gear pag pumasok tong butas na to. Kasi baka mamaya pagka nag-DIY kayo, dito nyo maikabit. Halos magkaparehas ng ano yan, no? Ng size. Kaya mag-iingat kayo mabuti. Yan ang ikukuha ko sa inyo. At isa pang ituturo ko, ayan oh, meron palang butas dito. Yung Aerox. Kung nakikita nyo yan, butas na yan, tagos yan doon sa loob ng bearing. Ayan oh, kung makikita nyo yung butas, tagos siya doon sa loob ng bearing. Kaya wag na wag nyong ilulusong ang inyong motor, ang inyong mga Aerox sa tubig baha nalalagpas dito sa preno. Paalala ko lang ano, sa mga magdi-DIY, sa mga viewers, wag na wag nyong ilulusong kasi parang ano to eh, parang breather, parang extra breather. Ayan. Kaya napapasok ng tubig yung Aerox pag nalulusong. Nagkakaroon ng tubig dito sa loob ng transmission gear, no? Ayan lang, noted ko lang sa inyo mga magdi-DIY, mga viewers. Hindi ko lang alam kung parehas ito ng sa version 2 na Aerox. Pero dito sa version 1, ayan yung butas. Papakita ko uli. Nasa likod siya. Ngayon ko lang din napansin. Ay, share ko lang din sa viewers, ano. Kung halimbawang nagnanais kayo mag-DIY tulad ng ginawa ko. Ayan, malinis na siya. Ngayon, ikakabit na natin yung bearing. Ayan. Tsaka papaalala ko sa inyo guys, pagka ano, ingatan nyo dito, no, sasapinan nyo. Kasi baka mapungi yung bakal.
GBT, baka naman. Kakabitan natin ang oil seal. Dito. Wala na yung alog, oh.
Bagong bago na. Parang bago na uli ang ating motor. Ayan, mararamdaman nyo naman pagka ano na, nakasagad na. Hihinto na yun. At ayan na guys, nakabit na natin ano. Ayan. At wala nang alog oh. Nung kanina bago natin ano, malakas yung alog. Ngayon wala na. Ayan, tetestingin natin ngayon. Nakabit na rin natin yung panggilid. Nalinis na rin natin. Ayan. At testingin natin. At sana may natutunan kayo sa ating DIY na pagpapalit ng bearing, transmission bearing tsaka ng transmission gear. At maraming salamat. Paki-like, share, and subscribe. At see you. Ready na yung motor natin para sa Ilocos Sur na rides natin. Abangan nyo yun. Thank you.